Sabi po ng mga nakakapanood na itong video na to, ng mga kababayan natin, patong-patong na daw ang kasinungalingan na itong si Cathy Binag. No wonder, kasi tignan nyo naman yung kanyang mga uh, kadikit ngayon, sina Maharlika, sina Harry Roque. Yan po, sila-sila ang mga totoong sinungaling. Makikita naman yan eh sa paraan ng kanilang pagsasalita, hindi naman kasi consistent. Ngayon, doon pala sa interview na si Maharlika dito kay Cathy Binag, meron pala siyang paratang. Sa ngayon nga ay asawa ng actress na si Dawn Zulueta na si um, Lagdameo. Matindi yung kanyang paratang, ano ho? Sabi nga nila, feeling napakahabulin daw na itong si, si Cathy Binag na merong limang panganay. Ibig kong sabihin, limang anak sa iba't ibang lalaki. So yon, lumalabas sa sarili niyang bibig kung ano siya at sino siya. Siguro inisip niya na siya ay magiging hero, pero sa puntong ito, mas marami siyang baho na naglalabasan. Mantakin mo, inamin niya na yung kanyang mga anak ay drug addict. Sa isang interview na naman po, inamin din niya na yung kanyang kapatid naman, yung kanyang kuya ay addict. So ano po kayo? Hindi po ba kayo addict? <laughs> Baka nga bangag etong mga litsugas na ito. Ano ho? Kasi kung matino ka, kung normal kang tao, hindi ka gagawa ng pwedeng ikapahamak, pwedeng ikasira ng pamilya mo, pwedeng ikasira mo mismo. Ito yung madalas kong sabihin na yung mga katulad nila, ni na Maharlika, ni na Cathy Binag, sila po ay mga pakawala. Hindi na alintana yung posibleng kahihiyan sa family nila at sa sarili na nila mismo. Pakawala, wala nang pag-asa, I mean, 'di ba? Kaya ganyan na lang, wala nang pinangiingatan na dignidad. Dahil sira na. Okay. So ito nga yung sinasabi ko. Ano kaya ang reaction dito ni Dawn Zulueta, yung asawa ni Lagdameo? Hindi naman ako masyadong familiar sa mga relasyon nila. Pero yun nga, mukhang nilagyan ng kulay yung kuno ay sinabi nga na itong si Lagdameo dito kay Cathy Binag. Ang pagkakaalam ko, tiyuhin ata na itong si Lagdameo yung dating partner naman na itong si Cathy Binag. Hmm. Nag-research tayo ng konti. So pakinggan natin yung sinabi niya. Ito yan.
Official. Then, ano, um, when you were there, like, sabihin niya sa akin na, "Oh, Cathy ah, lapit lang ng bahay natin."
Yeah.
Ganyan siya. Tapos, oh, matanda na ta- lo- ah, tito ko. Diba? So, dyan lang ako pag kailangan mo. You know, you feel, ano, you know, de- very degrading.
Oh my God.
Kasi parang iisipin mo, hindi ko alam kung exactly meron.
May asawa na siya, eh, di ba? As artista pa.
Yeah. So, again, I'm speaking, yeah.
<laughs> So, may mga ganon, may mga ganon.
Again, I'm speaking my truth.
My God.
I didn't say this. And I, I wish sana yung Gabriela, tulungan niyo ako, di ba? Hindi kayo Official.
Ang kapal ng mukha, ano ho, hihingi pa ng tulong sa Gabriela. Kasi sa puntong yun, parang sinasabi niya na siya ay na-degrade, na abuso dahil nga doon sa indirect statement nga na ng si Lagdameo. Sabi niya, uh, matanda na ang tito ko, so magkalapit ang bahay natin, pag kailangan mo ako, tawagin mo lang ako. Ano bang iniisip natin si Cathy Binag? Siguro ay yung ano, alam niyo na, ano ho, talaga lang. So, ang dumi pala ng utak na itong mga ito. Dahil doon sa kanyang statement, imbentong statement man ito o totoo, hindi pa rin makitaan natin ng uh, pang-aabuso yung statement na yun na ito, si Lagdameo. Sa tingin ko lang talaga ay may galit. May galit itong isang ito sa mga o sa family ng kanyang dating dating karelasyon, yung si Florendo. Kaya nagkakaganito. Okay, doon kayo may galit sa partner niyo dati. Yun yung nabasa natin. Ano ho? Pero gusto mong idamay ang buong sambayanan. Yung issue nyo, yung pagiging pakawala nyo, yung kawalan ng pag-asa nyo sa buhay. Okay, sige, may pera kayo, pero hindi yun eh. Siguro hindi na yun ang yung sinasabi kong pakawala na kayo. Sa tingin ko nga ay wala na kayong pag-asa para maging matino pa, para maging tuwid pa ang kaisipan. Dahil uulit-ulitin ko ha, yung ginagawa nilang ito, pawang magdudulot ito ng kahihiyan sa mahabang panahon para sa kanila at syempre sa kanilang pamilya. Pero hindi eh, matapang ano ho, at kung ano-ano pang insinuation nga ang kinikwento or binibigay netong si Cathy Binag sa kanya kunong mga na, uh, nasaksihan. Kamakailan ay binawi na rin neto na hindi naman daw talaga niya nakita harapan si B B M na gumagamit ng droga. Tapos sasabihin niya noong unang interview na kuno nga ay inalok siya ng First Lady na mag-cocaine or magbatak ng shabu. Ang kapal, no? Kasi, ulitin ko ah, yung kanyang inconsistencies, makikita natin na kasinungalingan. Makikita natin na planado na sirain ang ibang tao. Tapos gusto na itong mga ito na sana daw ay ipatawag itong si Cathy Binag bilang resource person at paimbestigahan na nga yung mga droga uh, or mga uh, bangag issue na yan sa mga taong nasa gobyerno nga, primarily, uh, lalo na daw ang nasa Malacanang nga. Matindi kayo po. Um, ulitin ko ha, madalas ko itong sabihin, pero sana, sana kung may pera kayo, mamuhay na lang kayo ng, ng tahimik, mapayapa, hindi yung kayo po ay manggugulo pa. Take note, ang ginugulo niyo po ay sambayanan. Ang ginugulo ng mga katulad nito ay ang ating bansa. Yung imahe ng ating bansa ay palubog ng palubog dahil sa mga katulad nila. Mga diehard, mga nagpapagamit kay Digong. Kawawa kayo. Kung tutuusin, kawawa kayo. Pero huwag kayong magdamay. Mandamay. Anyway, good luck.